Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po, ikikwento ko po ay ang uh, sasakyan ng Suzuki na A P V G A manual. Ito po yung lower entry ng A P V. eight seater capacity siya. Uh, actually, six months old na to sa akin. Kukwento ko sa inyo yung panlabas, panloob, yung uh, mga naidagdag kong mga accessories. Tapos mamaya, pag natapos natin na uh, madiscuss yan, sasabihin ko sa inyo kung bakit ko ito siya nabili. Okay? So, sana po uh, makatulong ito uh, sa mga gustong bumili ng sasakyan o nag-scouting ng sasakyan. So tara, puntahan natin yung paikot ni A P V. Tara.
Ayan po ang harapan ni A P V. Kahit walang fog light yan, tingnan nyo naman, di ba? Ang gwapo niya. L E D light na yan. At yan naman po, oh. Akala nyo mags yan, hindi po. Wheel cover na lang po yan, binili ko na lang yan. At saka yung wind visor pa yan o rain visor, yan, binili ko na lang din po yan. Kung napansin nyo, wala po siyang spoiler. At uh, tingnan nyo sa gilid, ang tangkad niya tingnan, di ba? At isa pa, ito sa likuran, wala siyang wiper. Ayan. At yun, sa likuran na ilalim niyan, nandyan po yung reserbang gulong. Ito nga pala ang gusto ko sa kanya, yung side mirror niya malapad. Pero binilhan ko na rin siya ng blind spot mirror, laking tulong niyan. Ayun.
So ayun, nakita na natin yung panlabas ni A P V. So, masculine siya, di ba? Gwapo siya. Maganda, matangkad pa nga tignan eh. At saka baka nagtataka kayo, uh, yung reserba na gulong, hindi, hindi na nakikita. Kasi nasa ilalim siya sa likurang bahagi. So, hindi ko na lang kinuhanan kasi mahirap pag uh, susuong-suong pa ako. Pero meron talaga yun. Parehas din ang laki dun sa uh, apat na gulong niya. So ngayon, pasukin na natin yung loob ni A P V. Okay? Tara! Okay. So dito po tayo mag-start sa pintuan. Mapapansin niyo po siguro agad, plain lang siya. Walang design, walang armrest, walang lagayan ng mga glass. Ito po yung ating uh, para sa bintana. Manual na manual po. Yung ating tong lock, kung mapapansin nyo, hindi na hindi na hindi siya kagaya sa mga bago ngayon. So yung uh, style pa rin ng mga mga luma. Ah, uh, siya nga pala, itong lock na to, uh, sa stock, hindi ito naka central lock. Ang ginawa ko,
Bumili ako doon na sa kasa ng central lock, kasama na rin yung alarm at pinakabit ko na rin. Uh, yung central lock naman is para lang yung sa apat na pinto, so hindi, hindi nakasama yung sa pinakalikod. So talagang isusi mo pa rin manually. Uh, ang kagandahan naman sa central lock at saka doon sa may alarm, hindi naman siya nakaka-apekto sa warranty kasi hindi naman siya naka-attach sa kuryente ng stock ng sasakyan ng makina. Kasama na rin pala sa nilagay ko sa uh, kasa, ito, bumili na rin ako ng uh, dash cam. Uh, doon ko na rin pinakabit. Uh, hindi rin siya makaka-apekto sa warranty kasi plug and play lang siya. So nasa likod lang yung kanyang original na uh, uh, salamin. Ayan, may ilaw rin siya dyan sa taas. Meron din naman siyang uh, ito, panlaban sa sikat ng araw pag nagmamaneho tayo. May mga hawakan din naman siya doon sa taas. Ayan, sa kabilang pinto. Pero unfortunately, dito sa driver side, eh wala. So, dito, dito po tayo sa upuan muna. So, ito po yung upuan niya. Mapapansin nyo, leather yan. Actually, may freebies ito siya na, na seat cover. Pero hindi ko na siya ginamit kasi mayroon kasi akong baby. So, dumihin siya. Uh, gray din naman yung kulay. Pero napagod na siguro ako sa kakabalik. Mahirap kasi ibalik, lalo na yung nandito sa harapan. Pero yung sa mga ibang upuan naman, yung dyan, nandito, madali lang naman. Pero sa ngayon, nag-decide ako na hindi na muna siya gamitin. So, mapapansin nyo, pwede siya i-incline, pwede pang isagad yan para makahiga. At uh, ito, pwede namang iabante doon sa harap at pwede namang iatras. Okay. So, panig tayo dito. Yan. Kung mapapansin nyo guys, makita nyo sana yung uh, clearance ng paa ko. Ah, five eleven po yung uh, height ko. Pero hindi po sumasayad yan dito. So, walang problema sa akin pag ako nagmamaneho. And uh, sa manobela naman, ang stock nito ay manipis yung manobela niya. Kaya binilan ko siya ng damit kasi malaki rin kasi yung kamay ko. Kaya mas komportable kasi ako, nasanay kasi ako mag-drive na medyo yung sakto-sakto lang sa pag-grip ko. Ayan. Uh, sa aircon naman, ganito po yung kanyang control. So yung mga basic pa rin siya na style. Ayan po, control ng aircon. At ang kanyang buga ay dito lang lahat sa harapan. Ayan. Dalawa sa gitna at doon sa kabila sa may passenger.
So, pagdating po sa may lamig, kung uh, ako po ang tatanungin ninyo, satisfied po ako sa lamig. Kasi uh, kahit yung anak ko dun sa likod, tinatanong ko siya, okay naman daw ang lamig eh. At saka may pero pala ako pagdating sa uh, lamig ng aircon na to. At uh, sa tingin ko, sa lahat naman ng sasakyan, uh, applicable to. Uh, pag nasa tanghaling tapat tapos naiparada mo na hindi ka nakatago, eh talagang mainit yun. Mag-take time po talaga siya para ma-reach niya yung lamig. At sa case ng uh, sasakyan na to, okay naman. Uh, ilang minuto lang, tapos tatakbo yung sasakyan, mababawi niya rin naman yan, mapapalamig niya kagad yung sa buong loob ng sasakyan hanggang dun sa likod. At ito naman po ang kanyang makikita nyo sa panel. So tatlo lang po siya. Yung sa temperature, yung sa ating pong gas, at yung kanyang uh, speedometer. Dito rin po yung kanyang uh, mga signal light. At dyan mag-a-appear kung merong problema ba. Kung umiilaw, ibig sabihin may problema. Diyan naman makikita kung ano yung uh, total na itinakbo mo na. At ang speaker nga pala natin para sa ito, ito yung uh, unit natin para sa sound system na kung saan may dalawang speaker lamang. Dito lang po yan sa harapan. Meron naman siyang F M, may auxiliary, at may U S B, mabutin lang. At least paano may meron tayong tatlong choice para makinig ng uh, music. Pagdating naman sa kanyang uh, mga lagayan, ayan, ito, nilalagyan ko siya ng mga sunglasses ko at eyeglass. Ayan, malalim naman yan. Dito rin sa harapan, ayan, meron dito, malalim din yan. Meron pa dito. Ito naman yung kanyang uh, ashtray dapat. So, nilalagay ko mga susi ko dyan. Ito yung sa cigarette na kung saan nandyan na naka-attach yung dyan tayo mag-charge, saka nandyan na rin yung sa dash cam ko. And ito, ang kanyang box. Ayun, malalim naman, malaki. Marami akong nilalagay dyan. So, walang problema ako dyan. At uh, dito rin po sa harapan, uh, kung napapansin nyo, yung aking uh, floor mat ay hindi na po yan siya yung original.
Ang original po niyan ay itong nasa ilalim. Ayan po. Ito pong nakikita nyo, binili ko na po yan. Uh, sarili ko na yan. Pinili ko itong rubber na to kasi gusto kong ganitong style kasi madaling linisan. Meron din namang freebies pala si Suzuki. Pero hang, hanggang sa ngayon hindi ko pa rin siya ginagamit. Mas gusto ko kasi ito kasi mas madaling linisan. So, so far, yan po yung uh, ating nandito sa harapan. Makikita nyo. Yan. At ito pala, hindi ko nabanggit. Yan, meron po siyang step board. Yan, yan isa rin po yan sa gusto ko. Kung meron siyang step board na ganyan. Okay. At ito nga pala, syempre, yung ating uh, cambio. So, five speed manual po siya. At uh, ito naman po yung kanyang uh, handbrake. Uh, so, malambot naman siya. Walang problema rin sa akin yung handbrake. Ano po. So, ngayon, sa tingin ko, nabanggit ko na yung nandito sa sa harapan. Okay, lipat po tayo sa uh, mga passenger side. Okay, pasok. Dito naman po tayo sa passenger side. So, same lang din po ng nabanggit ko doon sa may harapan kanina. Plain lang din dito. Manual po lahat yan. At ito naman po yung mga passenger seat natin. Siguro naman po mapapansin nyo agad kung gaano kaluwag yan. So ayan po, meron din po tayong hawakan dyan. Pansin nyo. Uh, na-incline din yan siya. Ganun din po to, na-incline din yan. Pwede po pong isagad yan. So leather din po tayo. Nandyan din po yung ating mga seat belts. Ayan po. Kita nyo po. Maganda po yung aking uh, uh, biniling floor mat. Ayan po, may step po din po siya. Kung mapapansin nyo po ito, meron po akong seat organizer. Sa akin na po yan, binili ko na po yan kasi po uh, para hindi po medyo magulo. Yun nga lang po, pag nandyan si baby, naku po, lahat ng mga laman niya, nasa side po yan. So, ipapakita ko rin po muna sa inyo kung gaano po siya kaluwag talaga. Gaya ng sabi ko kanina, nasa five eleven po tayo. Tingnan nyo naman po kung gaano ka-spacious yung paa ko. Ayan. Mapapansin nyo po sana. Ayan o. Oh. Isang dangkal pa oh, sa tuhod ko. Ayan o. Ganun po siya ka luwag. Yung mga anak ko nga dito, humihiga pa dyan eh, naglalaro pa. Ganun po yan siya. So, Alam ko, pansinin po kung gaano siya kaluwag. Mas maluwag pa nga yata ito sa Fortuner eh. Hindi ako nagkakamali. So, yung sa likod naman po, ayan. Paano po ba tayo papasok sa likod? Magkabilaan po, may ganito. Ayan po. At naangat po yan. Di ba? Kagaya na po yan sa mga makabagong sasakyan ngayon. Siyempre, panik tayo para makapunta sa likod. Ayan po. Ayan. Kita nyo po sa harapan. Ibalik ko po muna to. Ayan, ibalik ko to sa dati. Ayan. Sobra po yata. Kita nyo po sana yon. Ayan. Balik ko dito. Ayan. So, nandito na tayo sa harapan. Ayan, may ilaw rin po. At papakita ko sa inyo yung legroom. Ayan po. Oh, isang pan pa po para hindi po sasayad yung tuhod ko dyan sa may harapan. So, siyempre, pag ako, kahit sino, pag naupo naman sa ganito, mas maganda pa rin siya iganon. So, komportable pa rin. Okay lang. Nakakahalos, nakakahiga naman ako. Ayan. Ganun po ang space dito sa likod. So, madalas po, yung anak ko po, yung nandito dito sa likod niya. May hawakan din siya dyan. Ayan. Okay po. So, yung sandalan nga po pala dito sa likuran, kung mapapansin po natin. Ay, pasensya na po ah. Naiipit po yung tiyan natin. Yung sandalan niya po sa likod na hindi po kagaya dito sa uh, gitna na nahati siya. So, yung sandalan niya po, yun, one piece po yan. Mamaya, makikita niyo po, uh, nako-close po yan. At uh, magiging compartment po yung area niya. So, lipat po tayo sa uh, likuran, saan nilalagay yung mga bagahe. Ito po.
Saglit lang po, eh, para lang muna tayo. Bago po tayo magpatuloy, eh, baka naman pwede nyo i-click muna yung subscribe. Sama nyo na yung bell para happy tayo. Salamat po. Diretso na po tayo.
Okay po. Sana po natin. Yun po, naka-hydraulic po yan. Di ba? Ang ganda po. Ayan po, makikita po po dyan yung, yung uh, sample po na pwedeng ilagay niya sa loob. Palagi po nakasakay ang stroller ng anak ko. Ayan po yung sa likod. Maluwag po yan. Imagine niyo lang po na ilalagay ko yung stroller ng anak ko. Ano pa bang nailagay ko dito? Yung nagbiyahe kami ng Cotabato, dalawang traveling bag, tsaka mga kung ano-ano mga malalaking plastic. Ilagay ko pa rin po dito minsan, apat na Yung malaking galon ng mineral water, punong-puno po yun. Yan po. So, yan po ang uh, maoobserbahan nyo dyan yan. At ipapakita ko rin po kung ano pang pwedeng magawa nitong likod nito, kung paano pa natin makakargaan. Wait lang po. Yan po, pag medyo marami po yung grocery ko, pinufold ko yung upuan sa likod. Yan, ganoon. At eto naman, pag talagang mas maramihan, katulad yung maghatid ka ng bagahe sa airport, yun, spacious na spacious, di ba? Ang daming malalagay dyan. At para matibay, ito po, i-hook po natin tong strap dun sa may taas ng headrest sa gitnang upuan. Yan. Ganun din po sa kabila para mas matibay. Hindi siya basta-basta babagsak din, di ba? At ito naman pong pangatlo, nung bumili po ako ng mountain bike, ganito po ang setup ko. Ayan, pasok na pasok siya. Pinahiga ko lang po siya dyan. At kung ano pang pwede, uh, pinapakita lang natin talagang A P V, all-purpose vehicle talaga to. Maraming pwedeng isakay. Di ba po? Ayan. Para may idea po kayo, ito po yung laman ng front hood. Eka, asan ba ang makina? Wow nga no, asan ang makina? Para po sa kaalaman ng lahat, eh wala po talaga yung makina dito sa may front hood ng A P V. Asan po? Hali po kayo. Charan! Andito po sa harapan. Yung dalawang upuan po na yan sa harapan ay nabubuksan niya ng ganoon. At nandyan po, makikita po natin yung makina. Nandyan na rin po yung para sa change oil. Nandyan din po yung battery. Ayan po, may idea na po kayo. Sana po ay nakikita nyo mabuti. Makina po talaga yan. Ayan, natapos na rin po tayo. Naikot na natin si A P V, pinasok na yung loob. So, nakita nyo rin mga nadagdag ko na accessories. So, punta tayo dun sa tanong natin kanina. Bakit ko nga ba binili ito? Uh, una, yung presyo niya. Kasi kung i-compare itong G A, uh, low uh, entry, compare dun sa G L X, eight hundred thousand kasi yung G L X niya. Ito six hundred thousand. So, ito lang talaga yung kaya ko. Pangalawa, meron na itong airbag safety feature niya. Okay na sa atin. Isa pa, dagdag pa doon. Kaya nga pala A P V to all-purpose vehicle kasi spacious, kasyang-kasya rin yung pamilya ko. Anim kami kasama yung baby ko. So,
Para sa akin, the best na sasakyan, sasakyan to para sa akin. So sana nakatulong po ito sa inyo, sa mga nag-scouting na sasakyan, nag, uh, gustong bumili ng A P V, pinagpipilian kung pwede ng uh, entry level o ang uh, high-end. At sa susunod po, sana mapanood nyo pa rin ako. Kaya po, bago po tayo magtapos, pakihit naman po yung subscribe, sama nyo na rin po yung bell. Hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyo lahat.